May nakikita ko ngayon. Ayun, nagtatago sa dahon. Yun oh, malaki na rin to.
Dito na lang, no?
Tatlo lang yan.
Tatlo lang.
Ari. <laughs> So ayan mga kabukids, ngayon po ay nagtatanim kami ng Baguio beans. Ito ay tatlong piraso lang po yung tumubo sa mga pinatubo namin. Hindi namin alam kung bakit. Ano nangyari ba? Ba't hindi
Kinain ng insekto, pinagpuputol.
pinutol?
Pinagpuputol. Cricket yata yung naputol.
Ayan, tatlo lang po yung tumubo, kaya dito na lang namin itatanim sa pinagtaniman namin ng sitaw. Para isang balag na lang. Total ano naman sila eh, family.
Beans din.
Beans din siya. Magkapamilya naman sila.
Subukan nating makapatubo ng Baguio beans. Sana mapabunga natin.
Actually first time po namin magtatanim ng Baguio beans. So hindi namin alam to kung paano. Pero feeling ko ano naman, parang katulad lang din ng sitaw.
Sana bumunga ka.
Mainit ang kamay pa naman nung nagtanim.
Tingnan mo nga yung mga tinanim ko dyan.
<laughs> Ito ako po nagtanim ito mga kabukids.
Ako naman nag-alaga. <laughs>
<laughs> Credit. Ayan, gumanda na siya. Yung sitaw na mapapayat noon, ngayon medyo okay-okay na rin yung kanyang itsura.
Siyempre, magaling mag-alaga.
Ayan, umakyat na. <laughs> Doon na lang ba po sa kanto?
<laughs> Dito na lang.
Ayan. Yung iba lang hindi nakapulupot ng ayos. Pulupot natin. Yun. Okay na. So, isa, dalawa, at yun doon tatlo.
Pag ito namunga, magpapapansit ako. <laughs>
Oo, pwede diba nilalagay yan?
Oo, sa pansit man din.
Sige, tingnan natin. Ayan na po yung update natin sa ano, sitaw.
Sa
Ang kapal na.
makapal na.
Hanggang dito.
Sagana yan sa abono.
Oh.
Nabawi rin nila na. Talagang Mm.
Kaso nagkakaroon ng kulisap, Bob. Yan, merong nalipad-lipad. Meron pa ako nabiling mustasa sa online. Yan, tatanim natin dito sa ating mga plot dito sa garden bed. Dito na lang siguro, no?
Daming patola.
Tumubo yan. Galing kasi yung lupa doon sa may ano.
Oo.
Ang dami guys. Patola yan. Pero bubunutin din po natin dahil iba itatanim natin dyan. Bunutin ko na lang to, no?
Hindi natin itanim?
Ang dami pa no sa kabila. Doon na lang tayo kukuha.
Ah, sige. Hindi rin natin maitanim lahat.
Kunti lang itong kailangan natin dito. Ang daming tumubo rito. Ayan, ang dami pang ang buto, oh. Ito mga buto ng patola. Kasi ito pong lupa na itong maitim, kinuha ko doon sa may kulungan ng itik. Eh, kung matatandaan po ninyo, meron tayong patola doon na napakaraming bunga, ang lalaki. Ngayon, nagkalaglagan yung mga tuyong bunga. At yan, nagtubo na po yung mga buto. Dito nagtubo. Kinuha ko yung lupa na yan kasi maganda yung lupa. Magtatanim din tayo ng patola sa susunod. Pero doon na po ako kukuha sa ano, sa kabila. Yan. Kalaykay natin. Wait lang, kunin ko lang muna yung asarol.
<laughs>
Nasaan pala ang asarol?
Ewan. Nakakatuwa tong ating okra mga kabukids, oh. Grabe, ang lalapad ng mga dahon nila. Dwarf yata to, di ba?
Hindi, <laughs> laki-laki ng ang dwarf sa lupa lang siya.
<laughs>
Hindi. <laughs>
Dwarf yan. Dwarf okra.
Malaman natin yan.
Tingnan mo, namumunga na sila.
Kung ganyan lang yung bunga niya, dwarf.
<laughs> Oh, namumunga na eh. Ah, bulaklak pala. Ay, hindi. Bunga na.
Ganyan naman yung mga nakaraan nating tinanim. Parehas din.
Maganda tong lupa na to kasi may mga ipot ng itik, di ba?
Oh, yung dating nakakulong doon. Yan.
Pag maitim ang lupa, ibig sabihin maganda.
Hindi rin lagi. Pero madalas maganda siya. Depende kung nangitim lang sa kung ano man.
Ayun oh. Tumago sa dahon. Ayun. Oh, huli. Ito may isa pa oh. Ayun. Yun oh. So ayan, magandang gabi po mga kabukids. At ngayong gabi ay nandito po ako sa sapa para mangilaw ako ng mga kagang. So meron na po ako ngayong nahuhuling 3 piraso. Ayan na sila oh. Medyo malalaki. So far so good dahil konti pa lang yung nalalakad ko. Nakakita na kagad ako ng 3. So sana ngayong gabi makarami ako ng mahuli. At dito meron ako ulit nakita. Ayun oh, tumatakbo na. Uy! Uy! Yun. Nahuli ko. Oh. So medyo malakas pa yung agos ng tubig, pero sana makarami ako mamaya para pag uwi ko eh marami tayong pangulam bukas sa bukid. Ang lakas ng tubig. Ayun oh. May nakita ako, ayun. Ayun oh. May dala-dala pang isda. Oh, meron pa siyang nakuhang pagkain niyang isda.
Huli. Yan pa yung isda na dala-dala niya, oh. <laughs> Nahuli natin. May dala-dalang isda, oh. Kinakain niya. Yun, muntik pa nakawala. Dito lang yan sila sa mga gilid-gilid kasi sa gitna malakas yung agos. Maaanod sila kaya sumasampa sila sa mga mapapatungan nila. Ito may nakita tayo dalawang piraso, magkatabi lang. Ayan, isa yan. At yun naman yung isa. So huhulihin natin yan. Ito na muna, malaki itong isa na to eh. Meron ulit ako nakita. Ayun oh, nagsisiksik sa bato. Yun oh. Siksik ka pa dyan ha. Uy, nakatakas. Oops, oops. Medyo maliit pa pero pwede na. Ang daming mga inanod na mga kahoy-kahoy oh. Dahil po yan sa malakas na baha. Ayun oh, meron pang isang talangka. May nakikita ko ngayon. Ayun, nagtatago sa dahon. Ayun oh, malaki na rin to.
Nabuwal yung buho nung bumagyo mga kabukids. Eh. Ayan, pati yung kawayan, puno ng kawayan. Natangay nung lakas ng agos. At itong mga buho na to. Nagmumukbang pa tong isang nakita ko na to. Meron ako nakita dito mga kabukids. Nasa ibabaw ng bato at nagmumukbang. Ang sarap ng mukbang mo dyan ha. Huli. Ayun, ulit. Ayun oh. May nakita ulit tayo. Ayun, meron ulit. Marami dito sa ibabaw ng bato ah. Ito meron sana oh. Huli. Ako hindi ko nahuli. Ibale. Ayun oh. Nagtatago sa likod ng kawayan.
Opo.
Dami?
Ha?
Dami?
Dami rin. Pang-ulam.
Wow! <laughs> Ang dami ah.
Oh, dami.
May hipon?
Wala.
Wala.
Uy, muntik na makawala.
Uy, lumabas pa.
<laughs> Nakatakas pa. Oops, muntik ka pang nakawala ah. So ayan, nakauwi na po tayo. At ito po yung huli natin. Marami rin. Halos magkalahati rin po ng timba.
Timba.
So ayos. Marami po tayong nahuling kagang. Bukas na yan lulutuin.
Marami-rami na naman tayong pang-ulam, mga kabukids. <laughs>